Please like, push pin emoji bell, share, comments down below, and subscribe my YouTube channel, adsinjuan vlog.
What's up, what's up mga kawan? For today's video, pag-usapan po natin yung sampung tips kung paano uh, mag-organize ng ating mga damit. So, kailangan natin yun para maging maayos ang ating uh, kapaligiran at hindi masakit sa mata. Kaya mga kahuan, panoorin natin ito.
Paraan ng pagtiklop ng damit para maayos at organisado. Isa, bakit laging nawawala ang medyas? Ganito dapat ang pagtiklop ng medyas, parang nasayang ang kalahati ng buhay ko. Dalawa, tiklupin ang mga printed t-shirts ng ganito para mas madali silang mahanap. Tatlo, tiklupin ang short sleeve shirt sa paraang ito, tiklupin ang laylayan pataas, tapos tiklupin ulit pababa. Simple at hindi nagkakaroon ng gusot. Apat, paano tiklupin ang sweatshirts? Lima, paano tiklupin ang hoodies? Anim, tiklupin ang jeans ng walang gusot at hindi mawawala ang forma. Pito, tiklupin ang pajamas bilang isang kompletong set, ganito ang paraan. Walo, tiklupin ang sweater sa paraang ito para maayos at organisado. Siyam, pagtiklop ng coats ng madali, tingnan kung gaano kasimple. Sampu, tiklupin ang down jackets ng ganito para maayos at madaling iimbak. Follow para sa mas marami pang tips sa storage.
So yun mga kawan, sana makatulong ito sa inyo, itong tips na ito kung paano mag-organize ng ating mga damit. So please subscribe, share, like sa aking uh, Adsinjuan T V. Maraming salamat po. Bye-bye!